May pumutok na naman. May mga pahabol pang paputok. Sus, ay, amuyin mo lang yung damit ni ate, oh. Takot na naman. Malayo-layo naman yon. May piyesta siguro ngayon. Ayan guys, okay naman si Choco. Kahit nagsuka kanina, okay naman siya. Ayan, inaamoy pa rin niya yung damit ng ate niya. Yan yata yung kanyang pamparelax. <laughs> Para ma-relax. Namiss na miss na miss na niya si ate niya. Ayan o. <laughs> Wawa naman. Sleep na ikaw. Kaya kahit saan nandito kasama namin. So ayan, may nagkakaraoke. Ay, este, may nagpapatugtog sa kapitbahay. Kaya umalis muna ako dun sa may sala. Kasi dinig na dinig. Kape muna ako guys. Sa aking paboritong mug na may chips na. Ayan. Asan na ba yung chips nito? Ayan, may chips. <laughs> Favorite ko kasi ito eh, kasi malaki. Parang kasing laki ng maliit na pitchel. <laughs> Habang ang aking mga... So, ayan, para hindi na kailangan ng palaman. Sasawsaw ko na lang yan sa kape. Sino sa inyong mahilig magsawsaw ng tinapay sa kape? Ako ganun ako eh, sa umaga. Minsan nga hindi na ako nakakapagkape dahil sa busy ko dyan sa mga yan. Ayan guys, o pag ako magkakape or nandito ako sa may mesa. Ayan ay mga nakatanghod na lahat yan. Choco! Ay, si Kisame oh. Si Choco ay busy maglinis ng sarili niya. So, yun lang muna guys. Kasi nga malakas talaga yung nagpapatugtog sa kabilang ibayo. <laughs> Choco, bibi. Bakit? Ayan guys, oh, nagsusuka si Choco. Uy, oh, ayan, bakit sinikmura? Masigla naman siya guys, kaso lang ewan ko. Siguro na ano, wala kasi ang atin niya eh. Parang sleepless kasi siya eh. Kaya nilagay ko yung damit na yan dyan. Ganon yata talaga ang mga Shih Tzu, masyadong affected kapag wala ang kanilang amo. Ganyan siya pag hindi kami kumpleto dito sa bahay, nagkakasakit. Ayan. Masigla naman siya pag may dumadaan yung dating gawi. Panay pa rin ang kahol niya. Pero, ayan nga, nagsuka. Tama na ah, wag nang tsuka-tsuka ah. Bebe. Oy. Sige, dadalhin na naman kita sa vet. Tutusukin ka na naman doon. Siguro sinikmura, guys. Sana sinikmura lang. Yan. Kaya ang damit ng anak ko nandyan. Kasi nga, wala siyang tulog ilang... Umalis yung anak ko 16. So, 16 ng gabi, wala na siyang masyadong tulog. Kaya naisip ko, gayahin yung, ilagay daw yung Hinubad sa higaan para makatulog. So, ayan ginawa ko. Nakakatulog naman siya. Kaso, ano na bang petsa ngayon? 16, 17, 18, 19. Pang-apat na araw, ayan, nagsusuka naman siya. Parang hindi naman siya matamlay kanina. So, ayan, pakainin ko na siya, guys. Baka sinikmura lang. Sana nga. Awayin si Choco. Hindi naman siya matamlay, guys. Kaya lang hindi ko alam kung ba't nagsuka. Ay, naku, mahirap talagang alagaan yung mga ganyang breed. Kasi masyado silang, pansin ko lang guys ha, masyado silang sensitive. Kapag ka may umaalis sa amin, hindi kaagad siya natutulog, hindi rin siya ano. So, ito, yung pinalitan ko kanina. Lalabahan na naman natin. Yan ang dahilan guys kung bakit lagi akong naglalagay ng basahan sa baba. Para merong sapin. Kasi kung wala akong sapin dyan, o di syempre, lalabahan ko na yan, buong yan. So, yun pa, lalabahan ko pa yan kasi inihian yan ni Huba, oh. May stuffed toy silang ngat-ngatin dyan. Ay, nakikichismis na naman si Haba, oh. May sumisigaw-sigaw sa labas, nakikichismis ka na naman. Bakit ka chismosa? Masama yun. Masama yun. Pakainin ko na si Choco, guys. Yan, palitan natin yung sinukahan ni Choco basahan. Yan. Buti na lang marami akong ganito, guys. Kasi talagang pag marami kang aso, marami kang basahan. Sabi nga, palatandaan daw kung makikita mo ang isang bahay kung maraming aso kapag maraming basahan. So, ayan. Paghigaan nila, ayan, bilog. Tapos, yung iba, ganyan, oh. Yan. Kung mapapansin nyo, guys, ang mga basahan ko ay color coding. Pag sa wiwian nila at di ko nilalagay sa basahan, ayan, pads at saka yung mga ganito. Kasi, madaling ipaspas para malaban. Pero pag sa upuan, yung bilog. Yan. Yan ang tips ko sa mga may aso. Ayan, oh. May tuyo pa akong isa. Yan. Yan ang aking tips para dun sa maraming aso. Bili kayo ng ganyang basahang bilog para mahigaan sila. Para kung nasa kulungan man sila o saan man sila hihiga, lagyan nyo naman ng ganon para hindi matigas. Kasi kung kahoy lang, matigas. Eh lalo na pagka may mga oldie na kayong aso, masakit naman siyempre sa buto nila yung matigas ang higaan. So, yun lang. Chucho ka pa yan? Ay, sigla naman pag tinawag eh.
So, ayan guys, hindi ako nakapalengke. Ito na lang lulutuin kong ulam ko ngayong araw. Ay, meron palang ganito. Pero yun na lang. Yan. Lalagyan na lang natin ng itlog. Masarap din yan sisig kaso mas gusto ko to. Ayan, lalagyan ko na lang ng dalawang itlog. <laughs> So, ayan ang aking lunch. So, ayan, gusto ko maraming sibuyas, guys, pagka ganyan. At gusto ko maraming, yan. Ewan ko, basta gusto ko sibuyas lang. Ayoko ng bawang. Gusto ko sa bawang kasi yung toasted. Ayan, pag nagsosolo ka pala, pwede na yung kahit anong ulam. Minsan pag nandito kasi yung anak ko eh, naawa ako pagka kung ano-ano ipapaulam eh, kaya medyo nagluluto ako ng sinigang kasi favorite niya yun. Eh ako kahit ano lang eh. Ayan. So ayan guys, nailagay ko na yung corned beef sa sandamakmak na sibuyas. <laughs> Pero patutuyuin ko yan, ayoko nang masabaw. Gusto ko lang makuluan siya. Tapos, lalagay ko na yung itlog. Susubukan ko nga yung ginagawa ng iba. Kinakrak lang. Tapos yung mga napapanood ko, ginaganyan. Ay, buti na lang hindi nasama yung shell. <laughs> Basag. Basag ang pula. Yan. Ay, hindi pala ako marunong, guys. Yan. Nabasag din. Lahat basag. Hindi pala ako marunong magbuo ang pula. Okay na lang. Ang mahalaga, importante, andyan pa rin yung itlog. So, ayan, pakukuluin ko lang yan. Ulam ko na yan ngayong tanghali. Kasi yung mga aso ko ay meron naman silang ganito. Ayan. Sa aso ko ay ito. Ayan. OC. O, diba? Kanya-kanya kami ng ulam. Kasi pag yung kibble lang na holistic, hindi nila kakainin yon. Or kakainin man nila pagka gutom na gutom sila. So, ayan sa kanila, oh.
Sa akin ito. So, yun yung sinasabi ko guys, kapag may aso tayo, sacrifice talaga. Kailangan paglaanan natin ng budget, paglaanan natin ng panahon. Kasi ang pag-aaso ay hindi kumuha ka lang para paglaruan mo dahil cute. Lifetime commitment yan. Yan ang lagi kong sinasabi. Na ang pag-aaso ay panghabang buhay na yan na nandyan. Kapamilya mo. Kung hindi mo rin lang kayang ituring na kapamilya ang aso, ay huwag ka nang kumuha kasi kawawa. Katulad kanina may narinig na naman akong pinahalo dyan. Hindi ko alam kung anong kasalanan. Kasi sa totoo lang guys, itong mga aso ko lagi kong sinisermonan yan. Kikita nyo naman sa mga vlog ko. Lagi akong naninirmon. Pero yun lang yun. Never ko pa silang napalo na yung parang umaringking-king ba sa sobrang sakit. Yung ing, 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 yung ganun, yung sobrang haba, yung prolong yung kanilang pag-iyak. Hindi ko pa nagagawa sa kanila yun. Sabi ko nga sa anak ko, saan kaya tinatamaan ang mga aso kapag pinapalo para sa ganyang iyak? Parang nababagbag yung damdamin ko pag nakakarinig ako ng gayon. Parang nakaka-disturb ba? Talagang disturb ako kapag nakakarinig ako ng aso na ganun ang tunog. So, yun lang guys, patutuyuin ko na lang ito para masarap. Ayoko kasi ng masabaw. Konting sauce lang. So, ito yung kay Choco guys na pagkain. Vitality. Ito naman yung kila Haba, holistic yan. Tapos half rice. Tapos, lalagay ko to. Itong OC. Yan ang pinakaulam ng mga yan, oh. Yan. Pero, pakainin ko muna si Choco kasi nga nagsuka. Choco, oh. Nilagyan ko ng hard-boiled egg, guys. Para kainin niya. Walang asin yun, wala lahat. Hard-boiled lang. Yan. Kain na. So, eto na yung aking ulam. Luto na guys. Wala na siyang sabaw. Mantika na lang niya. So, kakain na muna ako bago ko pakainin tong aking mga dagols. Inuna ko lang si Choco kasi nga nagsuka. Okay na to, luto na. Ayan, kumakain na si Choco. Inuna ko siyang pakainin. Nilagyan ko ng hard-boiled egg yung kanyang pagkain guys, para kainin niya talaga kasi nga nagsuka siya kanina. Yung hard-boiled egg, pwede sa aso yon. Basta walang asin, walang betchin, hard-boiled lang. Ibinudbod ko yung kulay pula at itim dyan sa kanyang pagkain para kainin niya at hindi siya manghina dahil siya ay nagsuka. So, ubusin mo yan, Choco. So, ayan, takpan muna natin. <laughs> Kasi ang dami eh. Hindi ko makakain yan ng isang kainan lang. Ayan, oh, takpan muna natin.
Ito ang akin na pagkain. Yan. Ayan yung itlog na nabasag ang pula. So magkakamay lang ako guys. Kain tayo. Parang nawala na ako ng ganang kumain. Tanghali na kasi, alauna na pala. So magkakamay lang ako. Medyo basa yung sinaing ko guys. Oh. Ayoko pa naman ng basa. Yan oh. Ayaw ko talaga sa kanin yung basa. Pero gusto ng anak ko to eh. Parang lugaw. Pero ako ayoko. So ayan na naman si Haba oh. Nasa ilalim ng aking hita. <laughs> Hindi kita bibigyan kasi may pagkain kayong iba. Pag tao ka, saka ka nakakain ng pagkain namin. Ha? O, diyan ka lang. So, ayan, nakaabang na naman siya. Paano mo ba naman matitiis yung ganyang mga attitude, di ba? Minsan nasusubuan ko siya ng pagkain namin. Pero ito okay naman to, kaya lang may timpla to eh. Kaya hindi pa rin pwede. Kain tayo guys, kakain muna ako, nakakamay lang ako. Hintayin kong lumamig-lamig tong kanin ko kasi medyo mainit, medyo basa. Ayoko ng ganitong kanin. Pero hindi kasi ako marunong magluto ng ano eh. Hindi ako marunong magluto ng ano, kanin na yung medyo matigas-tigas. Talagang laging nababasa. Ayan. So, ayan guys, kain muna tayo.